Guys, isang maulan na hapon ngayong araw na to, no? Ah, kailangan natin lumabas kasi magpapadala ako ng konting pera sa tatay. Pambili niya ng gamot. Pag ganitong maulan, kailangan, kailangan lumabas. So, medyo mas <laughs> nakita niyo yung itsura. Akala ko excited. <laughs> Pero pag ganito oras tayo. Ay, ano naman, ilusob ko yung ulan. Hindi kasi tumigil-tigil ang ulan dito sa Oslob, ano. At ngayon eh, doon ako magpapadala sa medyo malayo dito ang Gcash. Walang Gcash dito guys. Kaya, ang Gcash ko naman, hindi naman gaano kalakihan. Lakad tayo guys. Meron pa akong nag-aantay pumila ko ng uh, magpipila. Kaya ang ginawa ko, ayun, lakarin ko na lang. Tapos na lang tayo guys. Pag tayo mababasa na. Kasi, talagang, sorry guys sa ulan. Wala dito mautusan guys. Ang layo ng mga Gcash dito. Lakad ka talaga. Ayan guys, samahan niyo ako maglakad. Walang naglalakad, ako lang. <laughs> Anyway, linggo kasi ngayon at alam naman natin kapag linggo, walang gaanong tao rito sa area na to. Anyway, hindi naman tayo takot sa ulan guys. Kaya ayun, kaya natin ito. Lakad lang natin to guys. Samahan niyo ako maglakad. At paano nyo kaya makikita kung gaano kalayo ang nilalakad ko.
Maulan na sa dito guys. Kapag maulan, siguradong walang budget ang tatay niyan. So, kailangan naman natin. Kailangan natin magpadala kahit konti lang. Panggastos sila. Yun lang guys. Bye bye na muna. Wala nyo ay.